Isa ka din ba sa mga taong nagsasabi ngayon na ang mga kabataan o ang mga bagong henerasyon ngayon sa panahong ito ay iba na kumpara noong unang panahon? Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. If you are new to this channel, this channel talks about motivations and insights. If you are interested in this video, then stay tuned. Ang disiplina noong unang panahon ay iba talaga, especially yung mga mas ano pa, mas ahead pa sa mga boomers. I don't know what do you call that kind of generation. Pero yung mga panahon pa talaga din ng mga boomers, ang discipline din sa kanila is very tough. Narinig ko na before, in my time, mga 90s, 1995, I was 6 years old that time, sa millennial stage, no? So, may mga naririnig na ako ng mga matatanda na nagsasabi na iba na daw talaga ang panahon daw noon sa panahon namin kasi ang mga bata ay hindi na marunong rumespeto, diba? Yung mga bata ay matitigas na ang ulo, naririnig ko na yan. And ngayon, ganun din. Yung mga nagsasabi naman ngayon, yung mga bata naman na nasa millennial, na iba na nga din talaga ang mga bata ngayon. Which is true. It's because talagang nagbabago. Hindi na natin mapipigilan yung grow ng technology kasi, di ba, pa-high-tech na tayo ng pa-high-tech. Before, yung television is wala pang flat screen. Ngayon, flat screen na ang mga TV. And kung before, wala pang internet, ngayon may internet na. This video talaga is intended for those parents na nagsisimula na or for those parents na may mga anak na, based on my observation talaga, based na rin sa mga matatanda na naririnig ko at nagsasabi na parents, huwag yung sirain yung tiwala ng mga anak ninyo sa inyo. And parents also, if you want to raise a good child or if you want to raise a disciplined child and a responsible child, you should have to teach your children habang bata pa. Huwag nyo na antayin na dumating sila sa panahon na nag-aaral na sila, saka nyo sila disiplinahin. Paano ba madidisiplina yung bata? <clears throat> Well, in a very simple way, hindi lahat ng gusto ng bata ay kailangan ibigay. Hindi lahat ng panahon ay kailangan spoon feed mo yung bata. Diba? I remember when I was a child, I was 6 years old, sinasama na ako ng tatay ko kung saan siya magpunta. Every time na pumunta kami ng department store before, yung mga malalaking department store, hindi niya ako sinasama sa loob, iniiwan niya ako sa labas. Tapos yung mga pinamili namin, ipapahawak niya yun sa akin. See, I always beg for my father na, "Papa, I want to go inside." But then sasabihin ng tatay ko, "Hindi ka pwede pumasok sa loob kasi may dala tayo." Ayaw niya rin iiwan yung mga pinamili namin sa baggage. Ayaw niya din yun. Hindi ko maintindihan kung bakit. Maybe because meron din siyang hesitation or just, I don't know what is his reason behind. Umaabot ng isang oras, isa't kalahating oras, talagang mag-aantay ako doon sa labas. Marami nang lumalabas sa department store, pero hindi pa lumalabas yung tatay ko. Talagang aantayin ko siyang bumalik.
Kasi I have that word na sinasabi niya na babalik ako, babalikan kita. I was that 6 years old child na naiwan sa labas. Alam mo yon, yung feeling na gano'n, tapos may mga dinadala ka, may hinahawakan ka na pinamili ninyo at hindi ka pwedeng pumasok sa department store o pwede mo sundan yung tatay mo. Kasi ang sabi niya, you have to stay, huwag kang umalis, dyan ka lang. You know that kind of experience, lesson of trust, diba? So kung halimbawa, may isang beses na finail ako ng tatay ko, may isang beses na umuwi lang siya sa amin at iniwan ako doon sa department store, then maybe by the next time na iiwan niya ako sa labas, hindi na ako maniniwala sa kanya. So that is a very simple way of how to let your child na magtiwala sa inyo as parents. Parents also remember that in this generation, iba nga naman talaga ngayon ang panahon. Maybe you can change the way of how to discipline your children. Kasi before, nung unang panahon, ang pagdidisiplina is very tough nga sinasabi ko. Na that time, okay lang na kahit ano ipalo mo sa bata, okay lang. Kasi at that time, wala pa namang law. Di ba? Wala pang law and that time, wala pang TV, wala pang internet na makikita ng mga bata. So, dati, iba ang bind ng family, iba ang bind ng mga magulang at anak. Paano ba natin masasabi na sobra na ang pagdidisiplina? Ito nakuha ko sa tatay ko. Ang sabi ng tatay ko before, kapag pinapalo mo yung bata, kailangan nasa isip mo na ang pinapalo mo ay anak mo. Yun ang stand ng tatay ko before. Ang sabi niya, you have to control. Kasi lagi kong naririnig yung pag-uusap <laughs> nila ng nanay ko. Sabi ng tatay ko, kailangan kontrolado mo, hindi yung papalo ka lang ng papalo sa bata. There are also some parents before na ayaw din nila sa palo kasi ang gusto nila is pagsabihan lang. No, pagsabihan lang. But for me, mas maganda talaga yung palo. There is a speaker na nagsasabi na parents, you should stop to say cursing words to your children because mariretain yon sa isip ng bata. So, even if your children, di ba, kahit may mga times na nagdi-disobey sila sa'yo, huwag na huwag mong sasabihin sa anak mo na, salot ka talaga sa pamilyang ito, ikaw yung black sheep sa pamilyang ito, wala ka talagang silbi, wala akong mapapala sa'yo. Bakit hindi nabuboost yung confidence nila? It's because din sa mga words na sinasabi sa kanila at their young age. So, pag tanda nila, ma-retain yun sa isip nila, sasabihin nila na, ay, wala akong silbi, wala akong kwenta, hindi talaga ako maaasahan sa ganyang bagay. It's because hindi nga na-boost yung kanyang confidence sa ganyang bagay. Kasi narinig niya na at na-instill niya sa kanya na ganun talaga siya. Man kailangan talaga na talagang bugbugin mo ang bata para madisiplina. But then you have to talk to your children all the time and you have to be firm when it comes to discipline. Kahit sabihin pa natin na darating tayo sa panahon na high-tech na ang lahat, Magiging disiplinado pa rin ang generation or magiging disiplinado pa rin ang mga kabataan if the parents are firm when it comes to discipline. Minsan madapa sila, hayaan nyo na tumayo sila sa sariling paa nila. Kasi in that time, you are teaching them to stand on their own. Hayaan nyo na yung mga anak ninyo gagawa ng mga gawaing bahay. Huwag yung laging kayo na, ultimo paghuhugas ng plato, ikaw pa maghuhugas. Yung paghuhugas ng plato, starts yan sa maliit pa yung anak mo. May mga adults na even if wala silang katulong sa bahay nila, kaya nilang maglaba. Even if nagtatrabaho na sila, nasa office na sila, or kahit may mga negosyo na sila, kaya nila gumawa ng gawaing bahay. It's because they were taught by their parents. So, kaya sabihin ngayon na, ay, kung sa bagay ngayon, high-tech naman, may washing machine na. Hindi pa din. Paano kung run out? At paano kung that time nasira yung washing machine, edi antayin niya, nabibili pa siya ng washing machine para makapaglaba. Diba? So, it's better to teach your children at their young age. Huwag yun na antayin na tumanda. If you want also your children to learn how to cook, habang bata pa, pag nagluluto ka dyan at sasabihin na, "Mama, gusto ko tumulong," hayaan mo siya na tulungan ka. Guide mo lang siya. Kasi that's the best time na ituturo sa kanila kung paano gawin yung mga bagay na kaya naman nilang gawin. You just have to guide them. Nang sa ganun, pag tumanda sila, di ba, kaya nilang tumayo sa sariling paa nila, yung kahit hindi sila mag-hire ng katulong, kaya nilang magluto para sa sarili nila. Diba? If you like this video, you can hit the like button, and if you haven't subscribed yet, you can subscribe to this channel, Miss Lyn D. Thank you for watching.